Andito ako ngayon kina Carlene. Pilipina din siya, kaibigan ko. Ayan, nagluluto siya ng spring roll. <laughs> Pinalalabas niya ako at tingnan ko daw kung ano yung nasa labas. Tingnan natin. So may garden sila dito. Pinalalabas. Ay, ayun yun. May nakita ako. Ay, ang ganda. Oh, may kalamansi. Ito may mandarin sila. Wow! Ay, ang ganda. Oh, tingnan mo, oh. Ganda. Pipitas tayo. One. Two. Uy, ganda. Hindi ko alam kung paano magpitas. Three. Ayan. Tapos may sili pa siya, oh. Wow. Tapos may lemon. Ano ba to? Ah, dito na lahat. Ito ang kanilang garden. May kalamansi, oh. Ganda. Ayun pala, may lemon pa. May banana. Ayun, may kalamansi. Ang sarap ng merong pa na sarili. Kasi pwede kang magtanim kung anong gusto mong itanim. Ay, may malunggay sila dito. Ayan yung malunggay nila, oh. Medyo hindi masyadong mabunga ngayon dahil winter. Malamig ngayon. So, ang dami nilang tinanim. Tapos meron pa sila dito. Siguro itong mga herbal. Tapos meron silang laing. Sarap nitong gataan, laing. Tapos meron din silang saging. May alam ko may inalis silang saging dyan eh. That's good. Nakapitas ako ng apat nito.
Kain na tayo!
Ang ganda nung ano, yung mandarin. Parang nasa Coles ako or Woolies.
Konti na nga lang, te, kasi pinitas na iba. Naku, ang dami niyan. Parang Christmas tree.
Ay! Ay talaga?
Pinitas na niya. Siyempre, nagutom na.
Yan ang nakuha ko. Thank you, Carlene.
Hello, may... Oh.
<laughs> Ay, sarap! Buksan na natin. Ay, grabe nga. Oo nga, grabe. Makatas siya. Very juicy.
Oo.
Oh. Mm. Ang tamis. Ang tamis niya. Wow. Blessing.
Oo.
Halos matapos-tapos na kami sa pagkain. Oh, ayan si Ate Arlene. Oh. Ang sarap.
Ang sarap.
Sarap.
Sarap ng gulay.
Oh, magbalot tayong spring roll pa.
Mm-mm.
Oh, take away tayo, magsasalon tayo. Mm, te.
Ano yun?
Ano
Ay, magte-take away daw ako ng spring roll.
No.
Hey, Lord. Naku.
Kasi ang dami ko pati. Lahat na yun, te. Meron pa ako dyan.
Sige, lahat na daw. O, sige, lahat.